Hello mga lalab, shout out po. Ngayong uh, araw po, ang vlog po natin is magluluto po tayo ng kakanin para sa Fiesta Minatay ha Halloween mga lalabs. Mayroon po ako ditong dahon ng saging, naka-frozen lang po yan mga lalabs dahil walang fresh. Ito po yung brown sugar po natin at saka yung niyog. Mayroon pa nga ako dito bagoong mga lalabs, tingnan nyo, bagoong alamang gisado. At ito po yung ano natin mga lalabs, uh, malagkit na bigas. Shout out po sa lahat ng mga solid supporters, subscribers ko. Shout, shout out mga lalabs, mga kalingap. Shout out din po sa team Negros Charity Vloggers, Gabbecera, R B Pastrana Channel, Gumadlas Vlogs, Well Puentes, and Rinan Mix T V Vlogs. Shout out din po sa bonggang-bonggang mga solid organic sponsors, R P, R P Organic Sponsors. Okay mga lalabs, hanggang dito na lang po. See ya later. At ito po mga lalabs, ang unahin ko po is magsaing po tayo ng malagkit na bigas po mga lalabs. Pilit na bigas. Baka apat lang po mga lalabs o tatlo. Apatin na natin. Pwede rin nga lima eh. Dalawa. Tatlo. Apat. Limahin ko na mga lalabs. Kasi masarap yan eh. Ayan. Okay mga lalabs. Hugasan po natin ito. Ang ating bigas. Mga lalabs, ilagay na po natin to sa rice cooker dito para lulutuin yung bigas natin po mga, na malagkit mga lalabs, no? Ganda pong pagkaluto ng bigas natin na malagkit. Tingnan nyo mga lalabs. Dito naman po mga lalabs, magluluto po ako ng gata. Para po ito sa suman latik. Gagawin ko po itong ano, um, anong tawag to? Latik. Para yung ano niya, yung mamaya yung latik at saka yung mantika niya, yun ang iluluto ko po sa malagkit na bigas na niluto natin sa rice cooker mga lalab, no? Ayan po. Lahat to po matagal. Grabe. Matagal.
Ito na po ng mga lalabs, no? Mga lalabs, mga kalingap, no? Kunting kimbot na lang, malapit na po yan, maglatik dyan, no? Tapos lalabas na yung mantika niya. Tapos mga lalabs, tanggalin natin yung latik at mantika maiwan. Tapos ilagay natin yung malagkit na bigas. At ito na po mga lalabs, malapit na malapit na yan. May konting brown na dyan. Tingnan nyo po ang mantika ng niyog po mga lalabs, no? At ito na po mga lalabs, no? Dahan-dahan na po ito. Nagpa-brown yung latik natin po ito. Yan mga lalabs. Ito na po mga lalabs yung latik natin. At saka yung mantika. Tapos po mga lalabs, ibalik po natin yung mantika po ng niyog sa kawali mga lalabs. Ilagay na po natin mga lalabs itong malagkit natin dito po mga lalabs sa kawali. Ay! Yan po mga lalabs. Tapos haluin po natin. Lagyan ng asukal mamaya, no? Ito na po mga lalabs. Nihalo na po natin. Nilagyan na po natin ng asukal. Haluin po natin hanggang yung asukal kumalat po sa kanin mga lalabs, no? See you later mga lalabs. Ito na mga lalabs, oh. Meron akong uh, minsan mga lalabs binibili na asukal. Kaso lang sa pinuntahan ko, iba yon. Yung parang mas kubado siya kahit na kunti lang na pula ang na asukal yung gagamitin mo is pulang-pula na siya. Kasi ayaw na ayaw ko mga lalabs yung sobrang matamis kasi nag-iingat ako sa mag-diabetes po tayo. Kaso lang ito yung asukal na binili ko, parang hindi siya ano talaga. Mapula siya pero ano, parang naparami yata yung gamit ko para lang pumula siya. Mga lalabs, tingnan nyo. Ang daming mantika ng niyog, no? Isang ano pa naman, isang liter, litro ng gata yung ginamit ko. Pero mamaya, mga lalabs, tingnan natin, no? Kita-kits mga lalabs. Tingnan nyo mga lalabs, ang ganda na ng labas. Diba? Ang ganda na. Hanguin ko na to mga lalabs. Ilagay ko na sa lagayan, sa malaking plato.
Ewan ko yung asawa ko, hindi yata ito kakain kasi sobrang tamis. Pero yung mga anak ko, lalo na yung lalaki kong binata, gusto ito mga lalabs. Hahanguin ko na po mga lalabs, luto na po ito. Ang kagandahan lang nito is healthy yung mantika nito kasi niyog. Lagay po natin dyan mga lalabs. Diyos ko. Yan. At aayusin po natin. Yan mga lalabs. Para lagay natin yung uh, ano nga to, latik niya nito mga lalabs. No? Ito na po mga lalabs. Nayos ko na po. Lagyan na po natin ng ano sa taas. Uh, latik mga lalabs. Tingnan niyo po mga lalabs. Ganyan po pag maglagay. Uh, ikalat po natin mga lalabs. Ganyan po. Kalat-kalat po natin mga lalabs. Tingnan niyo po. Diba sarap mga lalabs? Okay mga lalabs. Thank you so much for watching my vlog for today. Shout out po sa lahat na mga solid supporters ko and subscribers. Shout out Team Negros Charity Vlogger, Vloggers, Gabbecera, R B Pastrana Channel, Rinan Mix T V Vlogs, Gumadlas Vlogs, Well Play and Well Puentes. At shout out din sa lahat ng mga kasamahan ko sa R P Organic Sponsors. Thanks for watching. Bye! Hello mga lalabs! Ito po yung luto ko sa piyesta ng mga patay. Suman latik pa lang po mga lalabs. Mayroon din po ako suman na binalot sa dahon ng saging.